Gigil na nga mga ka-birdie, yan nga oh. Yan, yung kalapati natin. So, hintayin lang natin na wala na talagang dumadaan bago natin i-release. So, ito mga ka-birdie, Maru, release. Ito mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft T V. So ngayong araw na to mga ka-birdie, toss na naman natin. Ito medyo layo natin ng konti para mapagpag yung kalapati natin. Yan pala yung droppings niya ngayong gabi. Yan, so goods naman yung droppings niya. Yan, sinyalis na kondisyon yung ibon natin. Then, kinuha ko na siya. Yan. Tinakpan ko kasi, uh, pinak, tinakpan ko kasi medyo nagwawala siya. So ngayon mga ka-birdie, tara, alis na tayo. So ito mga ka-birdie, stop over. Ayan, kabalabas ko lang ng gulang ko. Yun yung P M S. McDo. Saan Jollibee. Ayan, so ito na yung ibon natin. So tara na, tuloy na natin. So yun mga ka-birdie, di pa nga nakapag-suklay. So throw point yan, oh. Yan, nandyan ulit tayo. Mega Dike. Ayan. So ito na yung ibon natin. Ayan, oh. So mamaya papakita ko sa inyo mga ka-birdie kung kumusta na ba yung ibon natin. So balikan ko kayo mamaya. So yun mga ka-birdie, kumustahin natin muna yung ibon natin kung kumusta na ba yung kalapati natin na si Maru. Gigil na to eh. Yan oh. Yan oh, gusto na lumabas oh. Yan. So mamaya na lang. Baka makaalpas, lumabas. So time check tayo mga ka-birdie, five forty-six in the morning. Yan. So medyo lumiliwanag na pero ang ganda oh. Iba yung kulay ng ano. Yan. Talaga paliwanagin natin bago natin pakawalan. So ito mga ka-birdie. Yan, sumikat na nga ng tuluyan si Haring Araw. So yan. Time check tayo mga ka-birdie, six A M in the morning yan. Pa-plus screen. Screenshot ko na para sure. So pakita na natin si Maru. Yan, si Maru. Yan, gigil na gigil na nga mga ka-birdie. Yan nga oh. Yan, yung kalapati natin. So hintayin lang natin na wala na talagang dumadaan bago natin i-release. So ito mga ka-birdie, Maru, release. Ayan. So bumelo agad. Yung kalapati natin, umiikot na. Yun. Kita ba? Ganyan lipad ni Maru mga ka-birdie. Ganyan siya kakisig ngayong araw na to. Sana maaga siyang umuwi mga ka-birdie. Yan.
Hindi natin pala kasama si Garments Loft ngayon. Dahil hindi siya sumagot kagabi, di ko alam, baka busy kasi ginagawa niya yung loft niya, tinataas niya. So good luck sa kalapatids natin na yon. Pero ngayon, solo muna tayo magtotos. Ayan, pag naggawi na dito yan, mawawala na yan. Hindi na natin yan makikita. Sa pwesto na natin yan makikita o sa loft natin. So ayun mga ka-birdie, hanggang dito na lang. So balikan ko kayo pag nasa bahay na ako.
So, ayan mga koys, nandito na siya. Kalalabas lang natin. Dumating na siya. Ayan, papasukin na natin to. So, kasama ko si Baby Kelsey, kaya masyadong malikot yung camera. So, ayan mga koys, pumasok na siya. So, dumating siya dito ng six fifteen. Medyo ang bilis niya ngayon, guys. So, hinagi siya ng Mega Dike. Yung sinabi ni Bamboo sa akin. So, ayan si Baby Kelsey, nagpapapogi. Patingin daw ng papogi. Hala, hala, yung papaging cute. Papaging cute. Tingin kay Mami. Ay, sus. <laughs>
So ito mga ka-birdie, kauwi lang natin. So yan, successful na pauwi natin. Sa last toss natin mga ka-birdie, itong si Maru. So ayan siya, ang bilis niya mga ka-birdie, fifteen minutes, nandito na agad siya. So ayan mga ka-birdie, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Like, share, subscribe. Abangan yung last basketing natin para kay Maru. Sana makauwi yung kalapati natin. Yun lang.